Hello guys! Yan, dami nating nabili sa Europe. Sa Felix 2 United Kingdom. So, ayan na guys. Una nating nabili is Puma Jogger Pants kasi malamig. So, meron tayong Puma Jogger Pants. Tsaka yung pasalubong natin sa twins na pangtulog nila. So, bali two, apat na seat pala to. So, yan. Maganda to sa lamig. Yan. Para sa mga bata, may pasalubong na sila. Tapos bumili na lang rin ako ng ano, hot glue gun kasi magandang brand to sa Europe. Magandang brand, Parkside. Tapos ayun, mga chichirya na pagkain. Corn chip, ano, chicharon. At saka tortillas chip. Parang di na tayo uwi nito ah. Tortilla chip, tatlo. Apat, isa na yan. Saka yung paborito ni Mrs. Apat yung isa na sa rip no. Yung sinasabi nilang pangit daw lasa. Ayan oh. Coconut bar. So, paborito to ni Mami Annalyn. Paborito niya to. Oh, at saka meron din tayong mga pang breakfast. Cookies chip. Chips, ayan oh. So, meron tayong pang breakfast. Pang breakfast natin ah. Saka nakabili rin tayo ng ano, lip balm kasi sobrang lamig dito sa Europe. So, next port namin is sa Rotterdam. Oh, tapos meron pa tayong stock dito sa barko guys. So, meron tayong iced tea. Meron pa tayong Nescafe 3 in 1. Oh, dami pa. Saka meron pa tayong tuna. Century Tuna, Hot and Flex. Bili na tayo ng Head and Shoulders. May Colgate. Boy Bawang. So, meron pa tayong panggisa. Knorr. Woo! Pwede tayo manggisa dito sa barko guys. Isda na lang kulang oh. Dididing. Tapos ano, meron tayong roll-on, Rexona, toothpaste. Saka meron din tayong nabili pang painit. Ayo, white wine. 3 liters guys, pang painit before sleep. Kung hindi man tayo mag-gym. So ayan na guys, 3 liters. Ganda nito. Sarap nito. Saka meron pa tayong 5-5 tuna. Saka Unipak. Saka Miga. At saka ito guys, pinakamatindi sa lahat at pinakamasarap. Itong sardinas ni Pacquiao, Unipak, yan oh. Kay Pacquiao yan oh. Ito, sarap nito.
So, ano, meron tayong fruto, noodles, saka meron pa tayong miguring, pansit, saka meron tayong maanghang na Shin Ramyun, sa pansit canton. Sabi, dami pa nating stock kayo. So, uwi pa ba tayo nito? Yun. Wala na. Pang-ano na to, pang isang biyahe. Europe to Asia. Yun lang, guys. Dami pa tayong stock. So, marami tayong stock. Mga chichirya, mga cookies, chicharon, may bawang. Tapos yung binili ko para sa mga bata, at saka jogger pants ko, silamig. Bumili ako glue gun. Ito talaga pinaka the best, oh. Pinakamasarap sa barko. Ito talaga si Manny Pacquiao. Tingnan mo naman, guys. Umabot si Manny Pacquiao dito sa Europe. Sus, dapat ito na lang binoto natin presidente. Ooh. May Nescafe bro, minor. Saka ito, paborito ni Mami Annalyn. Kaya bumili talaga tayo nito. Sabi nila pangit daw to, pero baka masarap naman to kasi sa Europe to binabili. Coconut bar. Ooh, dami nating nabili. Next month, uwi na tayo. Or baka March, uwi na tayo. Sarap. Ito yung wine, pinakamasarap po. Kasi malamig dito ngayon eh. Kailangan natin ng warm up.